At akin na po yung titibain. So ito pong ating titibain saging ay senyorita. Pero ang tawag po dito sa amin ay inugog. Inugog na saging. Kailangan na talaga yung tibay na Mara dahil oy, bumibitak na. Ah! <laughs> Isang itak lang mga kadilag eh, oh. Ilalagay lang iyan diyan sa sako at pahihinugin. Ako na magbubuhat. Lalagay doon sa may loob ng... Papahingi mo na lang ako, syempre, pag hinog na. <laughs> Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog, ay katatapos ko po ng gawaing bahay. Nakapaglaban na po ako tsaka nakapaglinis na din. At ngayon naman po ay papunta po ako sa likodan dahil si Chloe po ay tutulungan kong magtiba ng saging. Ayan, doon po sa tanim po ni tatay na sagingan. At ako po ay papunta na sa likodan mga kadilag. Ayan, maghahapon na naman po ulit. Bali, yun nga po palang mga nag-i-skim coat dito sa bahay ay hindi po nakapasok ngayon. Pero sabi kahapon ni Kuya, pumunta dito yung isa. Ay kaya hindi siya nakapasok nung nakaraan ay siya daw ay uh, may trangkaso. Ay baka nagkatrangkaso ulit. At inalam nga din kung may mga materyales nang magagamit. Ay baka ngayon naisip ko mga kadilag dahil ngayon ang sabi niya nagkatrangkaso, ay baka nagkatrangkaso po ulit. Baka sa Monday na po sila bumalik para tapusin po yung naiwan nilang trabaho. Ayan, ang mga pinaglalakad na. Ito po yung aking mga nilabhan. Natutuyo na din yan at yan ang may dinryer ko. Nainitan din kahit papaano mga kadilag. Iba pa rin po talaga ang init ng araw. Iba ang amoy. Mas mabango. Chloe, ano, let's go! Ayan, at by di po ang mga bagets. Wala silang pasok. <laughs> Bakit naman nahawak-hawak ni Aling Maliit at saka maliit din na hawak? Parehas silang maliit. Oh, nahirapan na, Chloe. Tulungan mo na. Nahirapan na kay Talambe. Chika, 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 chika.
Bigyan mo daw kay kita.
Hindi mo daw kay tita si Talambe. Sasama ka ba, Gatala? Magtitiba ng saging? Sama ka doon? Ha? Sasama ka doon.
Sama ka daw.
Oh, makakagigil ka.
Ay na.
Tibain na natin, baka may iba pang tumiba. Bahala ka, Chloe. At papunta na po kami sa sagingan. Tama ka, Mara?
Ama ko.
Nasaan na yung dalawa?
Ano ko sa loob?
Naantay ko lang yung mga bagets. Let's go! Kapag naaarawan mga kadilag yung aking buhok ay mas lalo ko na-appreciate. <laughs> Maganda nga pala yung hair color ko.
Bo!
Mara, gusto mo ding magkapakulay ng ganito? Para kang si Bini.
Oo nga, Bini.
Bini... Bini, sino ba ang gusto na yan?
Aya.
Bini Aya?
Hindi, ayoko na yan. Sino?
Ah.
Ninita.
Bini Mika? Ayaw red hair dati? Gusto mo yung magpa-red hair din ako? Charot. Ayun o, si Red. Red. Red ang damit. Yan mga kadilag at kaunting lakad po ay naririto na kami sa may taniman ni tatay ng saging. At ito na yung aming target lot. Bungad na bungad. Ito na po yung saging at napakababa. Natatalon lang po nila talambo. Sige nga. <laughs> Ay. Abo! Takad ni Chloe tsaka ni Amara. Sorry, Bo. <laughs> Hindi, hindi mo abot. Dapat ay ang saging na, dapat ang taas lang ng saging mo ay ganito, abo. Yung iyong itatanim kasi magbubunga na kaagad para abot mo, han eh. At dahil sa bigat ng saging ay yung pong puno ay kumiling na. Hani, Amara. Kaya dapat tibain na yan. Bukod po sa tanim ni tatay na saging ay dito po may mga tanim din na kamote. Ayan, malalaki na din po. At akin na po yung titibain. So ito pong ating titibain saging ay senyorita. Pero ang tawag po dito sa amin ay inugog. Inugog na saging. Kailangan na talaga yung tibay na Mara dahil oy, bumibitak na. Saka sabi din ni tatay ay...
Senyorita.
Ha?
Ano yung senyorita?
Pangalan ng saging. Ang senyorita ay pangalan ng saging. Katulad ni Amara, senyorita. Hindi naglilinis. <laughs> Charot. Yan. At atin na pong titibain. Sabi din po ni tatay ay ito daw po ay arinang tibain. Pero si, kami na po ang titiba at kaya naman po namin. Si tatay po ngayon ay namamasada. Tibain ko na.
Oo.
Mara, ano? <laughs> So ito daw, may kasabihan. Kaya ta- tinawag itong inugog. Kapag ka daw tinitiba, ay inuugog muna. Yan, ginaganayan muna siya. Kaya inugugbuhan eh. Oy, kinakain na nga pati ito ng kuwan.
Ibon.
Langgam, tsaka ibon.
Oo.
Ah! <laughs> Isang itak lang mga kadilag eh, oh. At ito na po yung saging. Oh, kinakain na nga Chloe ng ibon. Hanibo. Nakain na siya. Kaya may natiba na. At ito po ay pahihinugin lang. Ilang araw lang ito, hinog na.
Tatlo yata.
Oh.
Bakatin mo kaya.
Ano bo? Aba, hindi to aring bagkatin. Ang ari lang bagkati, saba. Tapos ay yung isang parang kamag-anak ng saba. Ito ay hindi. Pahihinugin talaga siya. At dahil nakapagtiba na po kami ng saging, idadalhin na po ito doon. Sa loob. Di kaya ni Talambo.
Oh, nagkat na.
Ito na. Ito na guys.
Ito na guys.
Magugulat si tatay. Nakatiba na yung saging. Hmm. Lalagyan na sa sako. Yan, at si Nini po'y kumuha ng sako. Kaya mo? <laughs> Mabigat. Kaya ilalagay lang iyan. Diyan sa sako at pahihinugin.
Papahinga.
Ako na magbubuhat. Lalagay doon sa may loob ninyo. Papahingi mo na lang ako, syempre, pag hinog na. <laughs> Nailagay na po dito sa may tabihan nila Chloe. Sasara. At bawal yan sa pusa, ha? Narito po ako kala Chloe. At maya may pabalik na din po ako sa bahay. Ako po ay humiram din kay Chloe ng sandals ng mama niya. Para po bukas dahil abay po ako sa kasal ng nanay at tatay po ni Kagwapo lang. Ayan. Aba! Merienda time ang dalawa. <laughs> Sige po, makapunta na sa bahay at makapagsilong na din ng mga damit nini. Mga sinampay ninyo, naisilong mo na. Silong na at tuhi anak ay nadilim. Ayan, ito naman ang aking mga sinampay. Isisilong ko na din. At ito itiyak na tuyo na. Maigi at nainitan. Dadalhin ko muna sa bahay itong sandals. Ako ay nanghiram at itatry ko. Pero ako naman ay may tsinelas na parang flats. Nakapagsilong na po ako ng damit. Maya-maya po itutupiin ko na din iyan. At ngayon naman po ay katatapos kong maghango o magtingin sa aking tabihan. At ako pala ay may flats. So ito, pwede din itong masuot bukas.
Dahil ako nga po ay aabay, ay kapartner nung dress. Pwede na ito. Parang mas gusto ko pa po itong aking flats. Sabi ko na may flats pa ako na nakatabi. So, buti na lang at nakita ko itong aking tsinelas. Ito na lang susuotin ko kaysa dito sa aking hiniram kay Chloe. Maganda naman ito kaya lang ay may heels. Ay mga alo sa binti. Tsaka ako hindi na sanay mag-heels. Na lang tayo sa flats. Lilinisin ko lang. At saka nga po mamaya mga kadilag, maglilinis ako ng aking kuko. <laughs> Nail polish. At bukas ay aabay. So ngayon na lang po ulit ako makakaabay. Last ako nakaabay ay parang mga two years ago mga kadilag. At yun na yung sa aking pinsan. Ayun na may yun nga sa nanay tatay ni Kagwapo lang. At golden wedding anniversary po niya. Ayan. At kami din po ay mayroong task ni Lubs. So, bali, siya nga po ngayon nasa sa Calamba. Tapos ay mga gabi na po ang dating niya. Tapos bukas, maaga po kami, alas sais ng umaga daw po ang call time. Doon po sa venue kung saan magpo-photoshoot. Meron pong photoshoot. Tapos ay ang task po namin ay yung magbabasa sa misa. Akin po yung sa salmo, tapos ay yung kay Kagwapo lang po yung magbabasa din po siya.
Much, much, much later.
Yan po mga kadilag at paggabi na. At katatapos ko lang din pong magtupi ng mga damit. Tapos ay yan, nagkakape din po ako. Mamaya na lang po ako gabi mag uh, nail polish. Yan. Dumidilim na naman po. Hello! Bibili kayo? Aba, nariyan pa yung stroller ni Tala. <laughs> Yan, dito po ay maliwanag kapag kaganito at may solar. Kami napapadaan. Tinupi ko po muna ulit yung payong. Hi! Woohoo! Woohoo! Bye-bye! Aba, marunong na pala yung magsalita. Hindi nila huhu. Aba! Bye-bye! Dito po sa aming harapan ay mabango. Dahil may puno po dito ng ilang-ilang ay meron pong bulaklak. Amoy na amoy mga kadilag. Ayun po yung puno ng ilang-ilang. Sobrang bango. Lalo po pagka ganitong paggabi na nga, tsaka umaga. Amoy na amoy po yan. Ayan mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!